Maisugon og walay lipod-lipod. Nga gibutyag ni Senador Imee Marcos nga nagagamit og droga ang igsuong si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kon PBBM. Atol sa Rally for Transparency sa Iglesia ni Cristo kon INC sa Quirino Grandstand, Manila kagabi November 17, gisulti niya nga mas gikabalaka niya ang paggamit og droga sa iyang igsuon. At paminawon ang nahimong pamahayag ni Senador Imee Marcos.
Noon, dahil may tatay pa kami, hindi ko pa siya responsibilidad. Noong tumatanda, ay mas naging nakakabahala. Batid ko na na nagda-drug siya.
Dugang pa sa revelasyon ni Senador Imee nga gisaad matod pa kaniadto ni PBBM nga magbag-o na kini. Apan padayon gihapon matod pa ang nahisgutan sa iyang bisyo. Di na duna matod pa ay mitugan kaniya nga giingong lakip ang marijuana sa pamahaw ni PBBM. At paminawon ang dugang pamahayag ni Senador Imee Marcos.
Tuwing kukumprontahin ko siya, ay nagsasabi siyang magbabago na siya, aalisin na niya ang bisyo. Hanggang sa may nagsumbong na naman sa akin na sa paggising pa lang sa umaga, kasabay ng almusal, marijuana pala.
Dugang usab sa senadora nga tinuod matod pang naapil sa listahan sa celebrity si PBBM nga nagamit og droga kaniadto, rason nga nagpakiluoy pa siya sa dihang anaa pa sa posisyon si former President Rodrigo Roa Duterte. Ang maong revelasyon sa mianig suporta sa mga supporters niini sa iyahang maisugong pamahayag diin dugay ng panawagan ang pagpailawom sa presidente sa drug test.